Good morning guys. So ngayon ay magluluto tayo ng kilala-kilalang Filipino dish, o Filipino uh, tawag natin ng dessert, ayan, merienda. So gamit itong ating mga saba na saging. Alright. So ang gagamitin natin for today ay itong saging, of course. Then we have a knife and the chopping board. Kakailangan din natin ng pambalot and of course yung ating lalagyan. So ito yung almusal natin today. Yan, magluluto tayo ng almusal. Kadalasan kasi tinapay in the morning. Uh, ready to made na yun. Bibili na lang sa tindahan. Pero this time, since weekend naman, meron tayong enough time to prepare. Hindi tayo nagmamadali. Ayan. Pag weekdays kasi, di ba, aga tayong gigising, maliligo. Ayan. Magluluto, pero yung niluluto natin kadalasan ay yung ready to go. Yung mabilisan lang, like itlog, hotdog, o yung kagabi, yung tira kagabi. Ano? Init-init lang yung pagkain na tira kagabi. Pero this time, this weekend, this is Saturday, uh, today is Saturday, so pwede tayong mag-prepare ng ating breakfast. Yung hindi tayo magmamadali. At ito nga yung ating gagawin. Ang ating lulutuin ay ang saging. Ayan. Iwas muna tayo doon sa mga uh, instant. Ayan. Kasi pag instant palagi, syempre hindi naman healthy yon. Kadalasan, uh, madaming asin, madaming vetsin. Ayan. So, hindi na siya masyadong ligtas yung kinakain natin. Pero now, ayan, natural food from fresh from the farm. So, ang una natin gagawin ay itong saging na to ay ating babalatan. Okay. And then, gagamit tayo syempre ng kutsilyo. Ayan. Babalatan natin siya. At pagkatapos mamaya ay ating hagayatin katulad nito. Ayan. At least tatlong hiwa lang siya. Ayan. Ilalagay na natin dito sa ating lagyan. Ganun lang kasimple. Pagkatapos natin gawin ito lahat ito ay atin ang lulutuin. So ito yung kilala-kilalang Filipino merienda, ano? Kasi Pilipinas kasi ang dami-dami saging, di ba? So mga Pilipino ang daming alam na luto para dito sa, uh, sa ating saging, ano.
Yan, hiwa lang tayo ng hiwa nito. Tatlong, uh, tatlong hati lang ang isang saging para hindi masyadong makapal, hindi rin masyadong manipis. Ayan, kasi pag medyo pag masyadong manipis, nadudurog siya. Pag masyadong makapal naman, nahihirapan tayo na maluto yung loob. Ayan, kaya katamtaman lang yung kapal na pag hinati natin siya ng tatlo. Tapos na natin hatiin itong lahat ng saging. So this time, ang gagawin naman natin ay babalutin itong mga saging na to. Ibabalot natin sa lumpia wrapper. Yan, katulad niyan. Babalot natin sila diyan. So ibubuka lang natin yung isa. And then kukuha tayo ng mga at least ilang piraso ba? Dalawa or tatlo. Yan, para hindi masyadong makapal. And then after that, i-roll na natin yung wrapper. I-roll natin ng ganyan. Okay. Yung iba, ginagawa yung loob, nilalagyan nila ng asukal. Um, o kaya ay kung ano man yung pampalasa. Like, pwede yung, pwede yung langka. Yan, nilalagyan nila dyan. Or sometimes, nilalagyan nila ng gatas. Pero ako, I prefer not to put anything para talaga siyang healthy, ano, natural. Uh, iwas-iwas na rin tayo sa mga masyadong matatamis. Ayan, kaya binalot na lang natin. All natural. Uh, walang halong ibang ingredients. Ano. Ayan. Kasi matamis na to. Saging kasi matamis na yan. Uh, pr- prutas kasi, ang mga prutas kasi, alam naman natin, that is the product of <laughs> product of photosynthesis, which is sugar. Yan. Kung napag-aralan natin sa science dati, uh, yun ang produkto ng photosynthesis. Ayan. Kaya ibig sabihin, yung mga kinakain natin coming from plants ay sugar na yan. Yan. Ibig sabihin, yan. Then, i-convert na lang ng katawan natin yan dun sa ibang purposes. Ano? Yan. Matalino na kasi ang ating katawan. Gumagawa siya ng paraan para mag-survive. Ayan. Okay, roll lang natin ang roll yan. Katulad dito. Ayan. So, parang expert na expert ako mag, ano, no, magbalot. Pero actually, hindi naman ako palagi nagluluto. Okay. Konti lang yung ating wrapper today kasi hindi naman madami ang kakain. Ayan, hindi naman madami ang kakain kaya okay lang na konti lang yung ating ipiprepare.
Yan. Ikot-ikot lang, ikot-ikot. Gagawin nyo guys, ano, iigpitan nyo. Kasi pag siya maluwag, bubuka yan kapag nilagay nyo sa lutuan. Katulad niyan. Yan, bumubuka na siya. So, ilalak natin yan gamit ang tubig. Binabasa lang yung paligid niyan. Yan. Dapat na may nakaready kayong uh, tubig sa isang maliit na tasa. Medyo mahal na kasi ngayon ang saging talaga. Ah, parang lumalabas na dalawang piso or limang piso minsan ang isang saging na saba. Pero dati kasi sa amin, mura lang talaga yan. At hindi kami bumibili kasi may mga tanim kami sa bukid. Yan. Pero ngayon, mahal-mahal na saging, bibilhin mo per piece, mga two pesos or three hanggang three pesos kung malalaki. Minsan nga five pesos yung pinakamalaki, ano. Pero mga ganitong sizes siguro mga dalawang piso lang yung laki niya. So, nagtapos na tayo mag-prepare ng ating uh, lulutuin.